Sila Fyang. Lahat, ah, actually, kung, saan, kung sino hong
Mm. May kinikilig.
Ng sound effects dito.
May kinikilig.
Hindi ako yun, mga kaserbisyo ha.
Oo.
Kayo naglalagay kayo.
Oo.
Hulikam ang nakakakilig na reaksyon ni J M Ibarra sa guesting nito sa Teleradyo Serbisyo. Natanong kasi si J M kung sino ang gusto nitong makasama sa isang teleserye. Una nga nitong binanggit ang kanyang mga malalapit na kaibigan sa bahay ni Kuya na sina Binsoy at Colette. At panghuli ay ang big winner na si Fyang. Nagulat nga si J M nang biglang magkaroon ng sound effect sa pagkabanggit niya sa pangalan ni Fyang. Maging ang J M Fyang fans ay kinilig sa ginawa na ito ng mga staff. Sunod naman ay ang kinikilig na reaksyon ni J M nang mabanggit ni D J Jhaiho ang pangalan ni Fyang. Halos kaparehas kasi ito ng kanyang reaksyon sa nauna niyang guesting sa Kapamilya Chat, kung saan ay kinilig din si J M nang banggitin ang pangalan ni Fyang.